Nag-live tayo mga idol dahil ay maaga tayo naka-out at nabalitaan ko sa aming ano mga idol, malaki pala yung baha, naabot daw yung mga gamit namin. So ayun, ayan yung baha mga idol. Ayan, laki, malaki ng baha. Hindi ganito kalaki yung ilog dito mga idol. Ayan oh, sobrang laki ng ilog. Ayun, grabe mga idol. Tara at uh, ating titingnan mga idol kung tingnan natin mga idol kasi yung mga gamit natin na anod. Umabot dito yung baha mga idol oh, dito sa taas. Yung baha umabot dito sa taas yung baha. Kita nyo naman mga idol gaano ka taas yung sa baba, tapos dito umabot yung baha. Ayan. Dito umabot yung baha mga idol. Sobrang laki. Inabot yung ano namin doon, mga gamit ng mga mga kaldero namin na anod. Ito yung mga ano namin oh. Gamit namin iba oh. Nandito. <laughs> Yan mga sabon namin. Ito, sabon to. Ayan, yung mga gamit namin doon. Anod, umabot dito mga idol. Umabot yung ano, ano namin dito. Oh, yan, tingnan, mga baso namin oh. Bago pa. Kaya nabasa na. Karton kasi mga idol, kaya hindi na pa magamit din. Oh, ito yung mga palgana mga idol oh. Ayan. Ito yung mga palgana, mga tuyo. Ayan oh. Mga ano, abot talaga dito mga idol. Daming lumabas na ano. Ayan. Grabe mga idol. Maabot yung baha dito. Kita niyo mga idol, yung baha. Umabot dito sa taas. Gaano kataas yung ano. Ayan, shout out kay ating Din Vlog na nakasubscribe sa ating YouTube channel. Ayan. Ayan, may isda pa nga doon sa baba mga idol. Oh. Gumagalaw. Ito, umabot yung baha mga idol. Tapos yung tsinelas ko na anod din. Isa lang nang naiwan. Uh, ano ba ba sakali ako baka nandito lang. Baka natangay sa paso lang tsinelas kasi lumulutang yun. Dito pang mga butane mga idol. Oh. Ayun, dami pang laman oh. Butane. <laughs> Yung mga gamit. Malinis na yung ilog idol. Grabing linis na yung ilog. Nga paglinaw niyan, sobrang pwede na kainin yung isda. Ayun, yung isda oh, tilapia oh, nandito na sa taas oh. Ano, patay na mga idol. Sayang. Pero, tilapia oh. Kanina pa to. Dalawang araw kasi yung ulan dito mga idol.
Ano? Grabe. Tilapia, umabot sa taas na. Yung mga dito, umpisa dito sa taas, sa baba, mga three, ten feet yan dito, yung pader. Hindi pa kasama yung ilog yan dito, umakyat. Grabe. Laki ng baha oh. Humupa na mga idol. Isipin nyo gaano kalaki yung baha umabot dito sa taas. Ayan. Grabe. Laki ng baha mga idol. Pero yung tsinelas ko talaga, pinuntahan ko dito, wala na. Isa na lang naiwan. Baka ito. Ano iba? Yan, baka makahanap tayo ng kapares nun. Naanod yung mga gamit namin, mga idol. May aso pa doon, oh. May aso doon mga idol, ayun, oh. Ang tilapia mga idol, oh. Umabot sa taas, oh. Bago pa to. Kanina pa to na ano, eh, basan mga idol. Sayang yung mga tilapia mga idol. Ingat ka dyan, idol. Si Imang kagmat. Siga man ang mata, dol. Oo, nasiga ng mata kay. Na patay naman, dol. Ayun. Dito na yung kawali namin, oh. Lutuan namin ng ulam. Maabot na dito. Pa, may bitin pa. Wala nang laman. Maabot na yun doon mga idol. Grabe. Laki yung baha yun, oh. Pero humupa na. Paupa na, paupa. Mabilis lang humupa yung baha mga idol. Yara na! Galon wala na. Tadag ko kay tilapia mga idol. Tanaw ba na ito sunahan? Signa pa ito. Signa ba? Tanaw na ho. Manaog mo? Naog mo? Ha? Nanin mo yung suga? Eh, naog na idol. Pababa na kami. Ayan.
Pababa kami mga idol. Nakita mo, kaliro. Dako na suga, dako. Ah, tunay.
Ay, suka na. Ipaabot dito na mo.
<laughs> Ako itong itsatas kay Redel, ato na tulay, wa man reply.
Grabe tubig kanina lagi.
Ah, uh, ano?
Ayo.
Pwede ra dire ka, dire ra ka nang isda kanina oh. Problema makitaan kag pulis pud lagi. Balaka sila ba?
Just
Ah, kanang baha mga idol.
Atake.
Yan dito si Ran Olivares saka si Dong Alan T V. Ayun yung kasama ko ngayon, si Dong Alan at saka si ah uh,
Ano ka? Ha? Gani na.
Taganrog dito daw ba?
Ha?
Taganrog dito.
Oh.
Ang baba ang tubig.
Oh.
Taas naman.
Taas pa?
Makita ang hito.
Uh, nag ano? Ayo. Oh. Ano?
Lami ko ba?
Lami na na, lubon. Hmm? Sarap nito mga idol. Adobo. Dami pa oh. Taiwan seal. Ah, daghan daghan na isda daw. Trap. Ah.
Lambat siguro. Ano na ito, dala?
Lam.
Ilong dala dala.
Karero.
Ang ana ni, ana ni Friends. Anod.
Nanod.
Apil ang basket.
Wala gibutang sa babaw.
Eh, butang man siya dito. Butang na dito. Ang ito ba?
Ah, na. Oh.
Yan, basket, ang karpa. So, nagkadlaw taas na kay tubig.
Sakto kay tog makakita to kay nanay isda.
Oh.
Ako balik dito.
Ano doy? Palit pa na six hundred.
Ano?
Hindi ko niya ako.
Hmm. Welding ba jud?
Oh.
Kani ray kuan na rin
Nindot eh, butangan pa jud rin ano. Kaya,
Makuha ng isda nga.
yung brace.
tapos bulik ko pa na.
Oh.
Makakuha ng isda nga puno na, bawol na.
Ba balik ni dito eh. Magabok ba?
Kulang ra, ispat ispat ra mo.
Ko kayo ko ano.
Laki ng aso doon, no? I-rescue sana namin.
Parang ano no, yung parang German.
Oh, kita na.
Ay, patay na.
Yan.
Buhi pa.
Ginahan ko na ako dito. Accept na dito. Hindi ako.
Maak pa lang no.
Oh, batang lang, no?
Ano man eh? Ano man eh? Ano man eh? Kamay mo sa tuloy.
Ah, masol na na masol na to. Set up tayo ng masol.
Siyempre karon may pinaka pwede tamasul.
Oo.
Ah, customer. Ayaw. Wala naman.
Maliit na butas na malaki.
Ha?
Magdalag payong.
Oh.
Kay basa yung cellphone.
Akara usa. Hindi, hindi na yung basa na usa.
Nakay payong diha.
Ah, water suyop na niya hari.
Hmm.
Wala mga basa na.
Ulan ra ka?
Ah.
Bubat. Ay, payo dito sa.
Kay payong dito sa ito.
Ano to?
Ay dito.
Ito. Ito.
Ay dito. Kay mabasa cellphone di ka kabit yun.
Payong kay Juan, Juan, mga idol, Juan. Kuha tag payong mga idol kay umuuwan. Safety kayo. Di na mga idol, kay manaog kami mga idol. Bye bye and God bless.